So, ayan na mga kamanoy. <laughs> At
Gajeng.
okay, salamat. Ingat sa iyong tatahaking landas. And good morning mga kamanoy. Alright, tayo ay nasa kuprasan ngayon. Hoy, kape-kape lang muna pag may time. So, ayan mga kamanoy. Kasama ko rito si Thor na nag-iimpake.
Oh no!
Thor, di ka na mapipigilan, Thor. <laughs>
May malugaw-lugaw pag aram ka ng pasistema.
So, ayan na mga kamanoy si Thor. At kinukuha na yung kanyang gamit at pati yung kanyang tukalan. So, ayan na. Tapos na mag-impake si Thor at ready to get out na dito sa aming koprasan. Ayan.
Oh no!
At
Sapat naman yung trabaho kong ito. Yaw na igdin ko to.
so, ayan. Yan, sign.
May bago mag-igabaw, yung banday ding mabunga-bunga.
Oo. Mm-mm.
Yaon dyan. So duwang sumpayaon duman sa tikong nyug sa dating winalatan ta.
O, sige. So, ayan. Inabili na ni Thor yung kanyang gamit na sanggot. At nandiyan lang sa may taas. Ayan mga kamanoy. So, ganyan talaga ang buhay. At wala pa si... Hindi ka maribang kay Bossing?
Dahil na.
So, hindi siya pupunta doon kay Big Boss para magpaalam. Ayan. Mukha yata ang puti ngayon ni Kamanoy ah. Pusang gala, parang lukuhan to ah. Mm, makala mo, hindi nagkukupras. <laughs>
Oh, sa'yo na to. May sabon pa naman oh.
So, ito yung binigay sa akin ni Thor na al- ano niya, ah, bago siya umalis, ah, wings. <laughs> So, ayan mga kamanoy. Kinukuha na ni Thor yung kanyang mga gamit. So, kaya lang, wala pa si Thor. Ayan. Kami dalawa na lang dito ni Nards na magbabakbakan. Alright. So, ayan. So, ganyan talaga ang buhay mga kamanoy. Tapos, enjoy lang natin ating buhay. At sana dumating na si Nards para masettle na itong lahat. May naka-ready na kami na dyan na uh, kupras. Uh, kuprasin pala. Mga kamanoy, ng mga niyog na nakusanggot sa kanahilada. So, ayan mga kamanoy. At <clears throat> ganyan talaga. Uh, pag mga pamilya daw, kailangan talagang maghanap ng option para mabuhay. So, ayan. Yung binubuhay ko lang din naman dito, kalabaw. <laughs> Tatlo sila. Kaya lagay ko lang sa damo, pwede na. So, ganyan talaga.
Dapat Tor, bago ko mag ano, dat, anong tanay ning bagol bu na? Abo mo?
Hindi na, so para sa kusay mo na.
Alright, so yan yung sinabi ni
Oo. Ano tayo sabihin ko.
oh.
So para sa kuya sa bagol, para di na.
Hmm. Alright, ayan na sa bagol. Bagol yung bao mga kamanoy, ayan yung gagawing ano, lulutuin pa namin, ulingin pa. So yung kanyang party, bigyan niya na daw sa akin. Tapos bigyan namin, bili namin ng kape as asukal.
Dito.
Alright. So ayan mga kamanoy at ha?
Kuna daw jing. Kuna daw ini.
Kuna na. So ayan na.
Hindi, ini plastic lang.
So ayan na mga kamanoy si Thor. Ayan. Alis na siya sa kuprasa ni Team Gabara. Alright. So ihatid ko na siya sa kanyang huling daanan mga kamanoy. Ayan. So ayan na mga kamanoy si Thor. Paalam na Thor. <laughs> So ayan na si Thor at <laughs> mag-evacuate na siya. So ayan. At ihatid ko na siya rito sa kanyang huling daanan.
Bye-bye.
<laughs> Alright, so <laughs> kamanoy, ayan. Oh. Ayan. Baka masabatan mo yan si Nards.
Mm.
Oh, ayan na. Ayan, paalam na.
Alanganin makababay.
Mm.
Alis na ako.
Okay.
Sana sa sana sa pag-alis walang samaan ng loob.
Ingat. Alright. So, ayan na mga kamanoy. <laughs> At
Jing.
okay, salamat. Ingat sa iyong tatahaking landas. Ayan na mga kamanoy at namaalam na si Thor.
Makikino kaya ako sa ano, hulo-hulo.
Ha?
Hulo-hulo.
Ah, ah, sige, ingat. So ayan na mga kamanoy, si Thor at umalis na ng tuluyan at siya'y namaalam na. Niyon, bye bye Torio. So ganyan talaga ang buhay mga kamanoy at di nating maiwasan na ganoon talaga na maghiwa-hiwalay mga kamanoy. So ganyan, ganyan talaga ang buhay. So ayan mga kamanoy, at muli ay nabawasan na naman kami sa aming team at tatlo na yung mga namayapa na umalis na mga kamanoy. So ganyan talaga ang buhay mga kamanoy at lagi na natatandaan na minsan talaga walang nag-i-stay. Lahat talaga nagbabago. Siyempre di natin masisi yung tao dahil may pangangailangan din yon sa buhay na at sa kanyang pamilya. So ganyan talaga mga kamanoy ang buhay ko. Kung bakit, kung nagtataka kayo kung bakit gano'n yung mga words namin dito. Ganun talaga ang Team Gabara. Nung dumating din ako rito, uh, lahat ng umaalis daw dito ay namamaalam. Ayun. So ganun ang ano, patakaran nila dito. Uh, paalam yun. Sabi kaya si Tor ay namaalam na. So mga kamanoy, ganyan talaga. At ayan mga kamanoy, so wala pa rin si Torio, mga ay si, si Nards. Baka mamaya maya uwi na rin ako kasi punta ko ng Ulas. Ayan, may obligasyon ako mga kamanoy at ganyan talaga ang buhay. So ayan mga kamanoy, hanggang dito at maraming maraming salamat sa inyo at bye bye Torio. At good luck sa iyong tatahaking landas. So ayan mga kamanoy, at hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Paalam Torio.